So mga kuys, magandang araw and welcome back again dito sa ating YouTube channel. So ilang araw tayo hindi nakapag-upload, syempre busy si Kuya Jess dahil sa ating preparation para kay sa darating na international competition na sasalihan ko. So bihira tayo makapag-upload. So ngayon meron ulit tayong bagong tutorial. So tips kumbaga para kay TMX 125 at sa mga carb type. Sa lahat ng carb type, hindi lang para kay TMX. So bakit nga ba yung motor is namamalya? Ano nga ba yung mga cause ng pamamalya ng motor, lalo pag carb type? So ito mga kuys, tips lang, parang kumbaga sabihin ko lang sa inyo kung ano yung mga dapat na inyong tandaan kapag namamalya yung motor. So bago tayo magsimula, syempre huwag niyo kalimutan mag-subscribe and then hit nyo notification bell para lagi kayong updated sa mga video kagaya nito. So tara, let's go! So ayan na nga mga koys, bakit nga ba namamalya yung ating motor? Mapa carb type or FI. So magsimula tayo sa tatlong basic components na kailangan nyong i-check. So ito na example natin sa TMX 125 ano. So yung tatlong basic elements yung lagi kong sinasabi. Gasolina, so kasama na yung hangin dyan syempre, air and fuel mixture, compression, at saka yung electrical system. So yung ignition system. Dito tayo magsimula sa ating gasolina. So air and fuel mixture. So unang senyales or pwedeng maging dahilan kapag namamalya ang motor is si gasolina, madumi. Either nagkatubig, napanis, contaminated, may kalawang yung ating tangke. So kasama yon sa isang components or isang dahilan kung bakit syempre yung motor namamalya pag yung gasolina natin contaminated, hindi nyo yan mapapaandar ng ayos. So yun, tandaan nyo yun sa gasolina. So kung okay naman yung tangke nyo, yung sunod na pupuntahan ng tangke is yung ating karburador. So kung mapapansin nyo sa karburador ng TMX or sa alinmang model ng motor or unit, meron siyang choke na tinatawag. Choke. Ang choke natin, ang purpose niyan is kapag hard starting sa umaga, ang ginagawa natin is iniaangat natin yan. So pag inangat nyo yung choke natin ng ganyan, meron siyang dalawang porsyon, meron gitna at meron baba. So pag inangat nyo yan, haharangan niya yung flow ng hangin para mas mataas yung ratio ng gasolina na papasok sa ating combustion chamber. Mas madali siyang masusunog and then may start natin yung ating motor.
Pero pag pinandar nyo yan, nakalimutan ninyo, yung ating choke is nakataas or nakahap. Yan, nakalimitan sa mga TMX. Namamalya. Gawa niyan dahil sa choke. Kung ano-ano nang chinecheck, nagpalit na ng kung ano-ano, nagpalinis na ng karburador, pero hindi nila napapansin, yung choke nila is naka-half choke. So, ibig sabihin, parang barado rin yung ating air filter kasi hinaharangan na natin yung flow ng hangin. Sa combustion chamber, kailangan mayroon tayong magandang ratio ng air and fuel mixture para sa ating magandang combustion. Para yung motor hindi namamalya. At maganda yung kanyang idle speed. So, tandaan nyo yan, sa gasolina, isa yan sa dahilan kung bakit namamalya ang motor natin. Kasama na si hangin. So, yung choke, tandaan nyo palagi yan. Yan lagi yung mga malimit na nakakalimutan natin pag naglilinis tayo ng motor, pupunas-punas tayo dito, nadali nyo yung choke, tapos nakalimutan nyo siyang ibaba. Ang normal is, kailangan siyang nakababa na ganyan. Yan. Sagad siya sa baba. Hindi pwede siyang naka-half choke, hindi pwedeng nakasarado. Mamamali ang motor natin pag ganyan. Yan, mga basic yan. So, kailangan tandaan nyo yan, lalo sa mga TMX user dyan. And then, next natin yung ating compression. So, sa compression, nakapaloob dyan is yung ating, sa combustion natin dito yan, sa ating valve, cylinder head valve. So, pinakauna, pagtukod yung ating tune-up, walang clearance. So, maglo-lose compression siya. So, yun yung isa sa component sa 4-stroke na kailangan maganda yung compression para masunog natin ng ayos. Pag nagbigay na ng kuryente sa spark plug, kailangan yung compression saradong-sarado. Para yung combustion natin is perfect yung sabog. So, hindi siya mamamalya. Isa pang sa compression, ba't naglo-lose compression? Carbon deposit. Masyado ng carbon deposit sa ating combustion chamber, sa piston, at bumabara dyan sa ating valve. So, nagkakameron siya ng konting awang, kaya siya naglo-lose compression. Valve clearance, tukod. Tapos, carbon deposit. And then, syempre, yung ating higpit ng tornilyo ng ating cylinder head. Yung gasket niyan, kailangan walang tagas. So, sa ating spark plug, kailangan wala siyang singaw, tama yung higpit. Tapos, sa ating manifold, syempre. Pag may crack, may butas, syempre sisingaw yan, mawawala yung compression natin. So, yung isa sa mga dahilan kung bakit namamalya. Kumbaga, pag ano na tayo, high compression na or mabilis na yung takbo natin, high RPM, tapos yung compression, may singaw siya, yung combustion, namamalya yan para siyang napusngat. Or minsan nagkakameron siya ng backfire. So yun yung mga tandaan nyo. Basic tips lang to mga koys, napaka-simpleng tips lang.
And then, pangatlo, kuryente. So, dyan na tayo pupunta sa mahina yung ating primary coil. Naglulus yung connection ng ating stator papuntang CDI. Naglulus yung ating connection papunta CDI papuntang ignition coil. And then, ignition coil to spark plug cap. Yung ating spark plug cap, pag maluwag. And then, pag yung ating spark plug mismo is busted na or mahina na. So, yun yung mga tips o yung mga kailangan yung tandaan kung bakit namamalya ang motor. So, pag namalya ang motor, puntahan nyo muna yung mga basic. Yung mga tatlong sinabi ko, yun lang ang pupuntahan nyo. Si gasolina, kailangan syempre malinis. Alam nyo yan, kung madumi yung gasolina. Pag dinrain nyo, iba ang kulay niya. And then, syempre, <clears throat> pag si carburetor, matagal na stock, napapansin ng gasolina, nababarahan yung mga jettings natin. Nagko-cause siya ng pamamalya. Yung pagcho-choke, yan, tandaan niyo yung pagcho-choke natin. Kailangan yan is, lagi siya nasa baba. Air filter, isama na natin pag barado. Or may bumabara dun sa kanyang airflow tube sa ibabaw, sa ilalim ng upuan. Makikita niyo yan. Compression, valve clearance, kailangan maganda. Carbon deposit, kung matagal na yung motor nyo, pwede nyo ipa-refresh para malinis. Kung pa pwede, magpalit tayo ng bagong block, piston-piston ring, valve seal. Tapos sa kuryente, napaka-basic lang. Stator, CDI, ignition coil, spark plug cap, spark plug, at isama nyo na rin yung ating ignition switch. So, syempre, pag si ignition switch grounded, namamalya yung motor natin. Yan lang mga koys, napakasimple, tatlo lang. Gasolina, kuryente at compression. Tandaan nyo lang yan. Okay mga koys, ride safe always.